May mga damit po dito na mga pwedeng pamilian para kahit papaano po ay meron po silang pamalit.
Bounce.
Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode, nakabili na po tayo ng exhaust fan. Ito po ay nabili kahapon, hindi na lamang po nabidyohan dahil busy po sa trabaho at pag-aasikaso po sa Chills and Treats ng mga kids sa Robinson's Town Mall, Malabon. So ngayon po magkakabit po ng exhaust fan ay si Kuya Rodi, yung pong kapatid ni Papa D at si Kuya Ronnie. So tara at tingnan po natin. Sakto na kuya yung butas niyan dun sa exhaust fan o ano?
Oo, okay na to.
Ah, sakto na.
Okay na.
Kahapon po ay bumili po kami ng exhaust fan para po maikabit po dito sa bandang kusina. Yan naman po ay naipaalam na sa may-ari ng bahay. Bumili po tayo ng exhaust fan dahil ano po. Bali dito po nga sila natutulog sa sala, dikit-dikit. Eh, yung bahay po ay sobrang liit. Ay ano po, siksikan. So medyo ano po talaga, medyo mainit po dito sa loob. Kinukumpuni na po ni Kuya yung wires po na gagamitin sa ating exhaust fan.
Kaya padala ko kay Efren, no? <laughs> Hindi ka naman.
Okay, okay yan.
Eh, kay Efren. Okay.
Luma na yun. May isa pa yata ako, hahanapin ko yung isang pantalon doon.
Meron lang sentral sa baba eh.
Tatlo yung itim ko na pantalon, isa lang nagagamit ko eh.
Isa lang.
Mamaya hanapin ko.
Sige.
Pasok ka na.
Ah, kaya nga eh. Pasok muna. Wala ko dito eh. Ah, ako na una.
Tapos na pong linisan ni Andrea yung lababo. Bali, kakabit na lang po ni na Kuya yung exhaust fan. Ang aking uno, hindi pa naliligo. Ang aking uno.
Diretso na.
Tsaka pa. Jeffrey, pasok na.
Dapat yung gitna mo na lang. Sobrang layo.
Kinakabit na po ni Kuya yung ginawa niya. Pinayos niya na wire sa wire po ng exhaust fan. Bakit kami ano Kuya sa ganito?
Yung ano, di drug test ako.
Ano pa check up kayo kahapon? Ngayon naman po ay susubukan na nila kung
Mo pa.
gagana po yung exhaust fan.
Ah, ay, teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi punutin mo yan.
Ah. Ano? Ano na? Bukas eh. Bukas na yan?
Yan, bukas na po.
Ah, bukas na. Ay, umamo na oh.
Humahangin.
Papatay natin ah.
Kunin mo yung lighter dyan.
Ma.
Ah, pag pala binubuksan ay bigla nag-o-open yung window. Scarlett!
Oh.
Buha rito ng ano, papel.
Hmm? Ha?
Punot ka ng papel. Mahaba.
Ang katulong
Hindi mo yan, tingnan mo kung ihigop ng ano yan. Ihigop ng usok.
po ni Kuya Rody ay si Kuya Ronnie.
Yan.
Balon-balunin.
Sila daw po yung magpapasindi ng ano,
Patay mo muna para ano. Patay mo muna.
ng apoy. Pag umikot daw yung usok, goods na daw yun.
Buksan mo.
Patay natin.
Oh, ano mo, buksan mo.
Tek, patay.
Tutok mo doon.
Migop. Patay mo, patay mo.
Patay mo.
Migop nga. Migop nga.
Patay mo na yung usok.
Ay, hinigop pala. Akala ko umikot. <laughs>
Migop nga.
Umikot na.
Ah, oo, migop na.
Hindi lang po kita sa video pero hinigop naman po yung usok.
Sige na, sige na. Tanggalin mo na. Kabit na natin.
Ano niya? May tornilyo ba to?
Kailangan pala natin ng alambre. Alambre.
Ha?
Alambre.
Alambre? Kala ko may tornilyo to.
Wala. Dito may kakapit dito. Tatalian na lang dito. May bracket yan. Ayan.
Oh.
Ah, oo nga. No. Para kumapit.
Oh.
Wala palang bracket na kasama.
Wala, hindi ko napansin kahapon.
Baka iba yung ano nun.
Ito, <laughs> ano mo, para ano, hindi kalat, hindi sabog.
Baka bibilhin ng iba.
Dapat yan meron. Nakakapit siya sa gilid eh. Ito yung kinakapit yan dun sa pader dito.
Ano pala eh. Ito ang ano niya, no? Pinitin lang.
Wala nga eh. Wala nga yung bracket dito eh. Paano natin matagal muna.
Ilagay na lang po ng tali para kumapit. Tapos ay tutornilyohan na lang po dun sa may gilid.
Dito, ito sa mga butas na yan. Diyan tinutornilyo.
Itong kulay puti kuya, iiano nyo pa?
Oo, ikakabit yan.
Ay, kakabit pa rin yan.
Pinaka-cover niya eh.
<laughs> Akala ko ganyan na lang.
Dito lang.
Style aircon.
Naglatag po tayo dito na extension wire. Dito naman po nakasaksak yung ano.
Kahit hindi mo lang buksan yan, Ron eh.
Ayun na, nabuksan eh.
Ayan.
Kahit hindi buksan, automatic yan.
Hindi bubukas.
Oo. Automatic. No? Sara mo, sara mo.
Importante na gumagana.
Gumagana.
Sara mo.
Hindi nga, isara nga natin.
May spring yan eh.
Sige.
Yan.
Ah, bukas na bubukas na.
Okay. Kusang nagbubukas kapag ino-open na yun.
Kasi ba hindi gumagalaw?
Nasasara yan, oh.
Umigpit naman pala, hindi mo gumagalaw eh. Yan mo lang dyan sa ano, itaas mo na para hindi maano ng tubig. Abutin.
Nasasara yan. Para hindi papasok.
Ay, angat mo, angat mo doon kasi hugasan yan.
Okay na.
Okay na po. So ito po yung likuran ng bahay. And kapag naka-open po yung exhaust fan ay bububukas po yan ng kusa. Sa kabilang bahay naman ay naka-aircon dahil meron po silang baby.
Angat mo to doon.
Ilagay na rin po yung pingganan at maigit sakto naman. Kala ko itatama dun sa exhaust fan.
Kumbaga, para madali pindutin, para hindi.
Dito may nakapatong to dito, no?
Pwede naman hindi na patungan yun. Mga nakapatong lang dyan, mga Tupperware. Pwedeng ganyan na lang muna. Hindi na lang muna papatungan ng kung ano-ano.
Hindi mo natatali yan?
Huwag na, yung ano yun, parang mahawi-hawi. Ayan, ayan.
So babarinahan na lang po nila sa gilid para for security, para hindi po bumagsak yung exhaust fan. Thank you po Kuya Rodi and Kuya Ronnie. Yun, so hinihigop naman po yung mga usok or yung init po na nandito sa loob ng bahay papalabas po. Ito na po yung sitwasyon ngayon sa sunog natin dito sa Catmon. So kanya-kanya na pong pagkukumpuni ng kanilang mga nasirang bahay, yung pong mga nasunugan. Kahit po umuulan ay diretso pa rin po sila sa kanilang trabaho. Kanya-kanya pong hakot ng mga buhangin, wires. Kanya-kanya na pong hakot ng mga buhangin para sa mga panambak sa kanila pong mga bahay. Kahit umuulan po ay diretso pa rin po sa pagtatrabaho. Dito nga po sa kahabaan ng Governor Pascual, simula po sa Francis Market hanggang sa barangay po ng Catmon, ay isinarado po ang kalsada. Sinarado po ang kalsada para sa pagsasaayos po ng mga nasirang bahay dito po sa Barangay Catmon. May mga nagpaabot po rito ng tulong sa mga nasalanta po ng trahedya. At bali po ay may mga damit po dito na mga pwedeng pamilian para kahit papaano po ay meron po silang pamalit. Dahil karamihan po sa kanila ay wala po talagang naisalbang mga gamit, wala naisalbang mga damit.
Marami din naman po nagpapaabot dito ng tulong dahil mga iba't ibang organization po ay nagbibigay po ng mga libreng pakain, patubig, damit, at iba't iba pong mga supplies. Ayan, papasok na nga po tayo sa trabaho. Inabutan tayo ng ulan sa daan. And life must go on po para sa lahat ng mga biktima ng nakaraang sunog dito sa Malabon City.